Mahigit 1,000 residente ng Barangay Villa Ofelia ang nakinabang sa murang bigas na ibinebenta sa halagang ₱20 kada kilo sa ilalim ng Rolling Store Program ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija. Maaga pa lamang ay pumila na ang mga residente sa covered court ng barangay upang makabili ng bigas na may tatak “Alagang Nueva Ecija, Bigas ng Masa.” Layunin ng programa na maibsan ang epekto ng patuloy na pagtaas ng presyo ng pangunahing bilihin, partikular na ang bigas na kasalukuyang naglalaro sa higit ₱50 kada kilo sa mga pamilihan. Ipinahayag naman ng barangay official na si Rolando Espiritu na ikinatutuwa ng mga residente ang programa dahil open ito sa lahat.
Napakamurang bigas na, lahat, kahit na sino po pwedeng bumili. Kay mayaman, kay mahirap.
Para sa residente naman na si Pad Calao, malaking ginhawa ang dulot nito sa kanilang pang-araw-araw na pagkain.
Malaking bagay na po kasi naka-discount tayo sa presyo ng bigas. Malaking tulong na rin po sa pamilya namin po yun. Eh, maraming maraming salamat po, Gob. Eh, malaking tulong po yung ginawa niyo po sa amin. Dahil talagang pinaunlad mo sa buong Cabanatuan na ganitong pamimigay. Kaya malaking tulong na po talaga sa mga tao pong mahihirap yun. Kaya maraming maraming salamat po, Gob.
Patuloy ang pag-ikot ng rolling store sa iba't ibang bayan at barangay sa Nueva Ecija upang mas marami pang mamamayan ang makinabang sa murang bigas. Ako po si Philip Double P. Pic Show para sa Balitang Unang Sigaw.